Magandang araw mga guys, mga kalapatid. So ito na, okay na ang ating ginawang DIY na kulungan para dito sa gagawin nating mga stock bird. Okay, ayan, nilagyan ko na lang ng karton sa ilalim para pwedeng tanggalin kapag napuno na. Ayan. So, pwede siyang alisin kasi nilagyan ko naman ng kahoy dyan nakapatong. So ganyan talaga ang position niya. Kasi pagka hindi niya siya maurong dito eh, wala naman dadaanan kung dito ko ilalagay. So ayan, okay na. So parang natuntunan nila yung mga kanya-kanya nilang pwesto. So pansamantala yan na muna ilalagay ko kasi maliit pa yung mga sisiw dito. So ito siguro hindi muna. Next week na lang siguro, or pero try ko mamaya, tatansyahin ko mamaya kung pwede na silang ikarga dyan. Kasi may ano pa eh, medyo maliit pa talaga yung sisiw, baka mabugbog lang ng mga iba. O buti kung kasama lang niya yung magulang niya. O, mukhang nag-aano yung mga kapitbahay ko. Okay, so ito mga to, hindi ko na gagalawin to. Diyan na sila, mukhang nagre-relax sila ngayon. So yan na muna nilagay ko mga pangbubungan nila, nakakaano nga, plastic lang. Oh. Pansamantala lang naman kasi umorder pa ako ng trapal panglagay dyan. Tsaka ito hindi naman to dyan, baka lagyan ko pa dyan sa taas. So naisip ko pa lang naman kung lalagyan ko pa dyan sa taas, pero parang okay naman na ata dyan. Pero tingnan na lang natin. Pero pansamantala yan na muna nilagay kong bubong. Oh. Okay, so yun na lamang po muna ang update ko sa ngayon dito sa ating DIY na kulungan na. Okay, so thank you po, maraming salamat po sa mga hindi pa nag-subscribe, pa-subscribe na po, malaking bagay ito sa akin. Yun lamang po, and God bless po sa inyong lahat.